Init pa naman. Parang di tagulan.
Opo.
Gusto pa?
Isa pa po.
Puno pa yung tubig mo.
Ayan, okay na.
Kuha ka ng tubig.
Meron pa po yun. <laughs>
Ano yan? Size?
Diba? Pag wala, iba kasi customer, pag nagtatanong, ba't wala daw box? Kasi kung kayang i-mano-mano namin to kasi isang box na po yan. Sa mga chupol, panibagong araw na, syempre panibagong vlog. So, andito tayo ngayon sa may, ayan o. Welcome to Floridablanca. Yeah. So, ilang ano na ako rito eh, kumbaga ilang balik na ako rito sa may Floridablanca. Sa pagdi-deliver ko ngayon ko lang na talagang na i-vlog to. So, yung order ng customer natin to. Ayan. Ayan, lamesa po yan. Yeah, syempre, yan ang content natin. Ano ang i-content ko, di ba? So, ayan, nasa Floridablanca tayo. So, ang lugar niya is San Jose, Floridablanca. Ako galing pa ako ng San Fernando eh. San Fernando, Pampanga, di ba? Medyo lang ako yung mga lamesa, ha, yung magbe-birthday, kailangan ng mga lamesa. So yung gawin nyo, PM nyo ako. Mga 6 feet, 4 feet, 2 feet personal table, chairs, lahat. Basta, yan ha. So, deliver natin to, mga chupol, no. Ibaling, pang hinihintay nyo. So, deliver natin mga chupol, no. Abangan natin kung lugar na San Jose, Floridablanca. Yo, peace! So yan mga chupol, okay bali, nagpahinga muna tayo. Malapit lang rito yan sa may boundary. <laughs> Boundary lang ng Floridablanca. Yung intro ko, di ba? Ibali yung customer ko. Dapat, i-deliver ko pa to is ang first week of July. Kailangan daw, sabi niya na kung bagat maaari, bago na magkatapusan, i-deliver ko na raw kasi nga gagamitin nila, eh, mga birthday-birthday, di ba? Mga birthday-birthday, ang gusto yung mga birthday-birthday, yan. Nueva Ecija, open tayo, Manila, kahit Luzon, Visayas, yan, open tayo dyan kasi may mga, ano tayo, may mga drop and go. Mostly mga Manila or Luzon, kahit saan sa Luzon. Kasi, ano tayo sa mga drop and go. Yan.
Ang gusto nyo mag-order ng mga kung ano-ano mga parte ng mga lamesa, upuan, yan. Message nyo lang ako, i-comment nyo yung mga ano nyo dyan, kung anong order nyo kasi isisend natin yan. Kahit saan dito sa Luzon. Mura lang, mura lang. Kung sa Pampanga, mas maganda. Deliver ko kayo. Kung saan sa Pampanga, i-deliver ko. San Fernando ako, pero i-deliver ko kahit saan. Kahit Lubao yan, kahit Dinalupihan yan, Olongapo, i-deliver ko para sa inyo mga chupon, no? So, naka-buy one take one tayo ngayon, di ba? Sa halagang 5,000, dalawa na yung lamesa mo. Legit na 6 feet. 6 feet na lifetime. Ayan, tingnan nyo mga chupol, oh. Ayan ah. Pakita ko lang sa inyo, no, kung ano yung klase yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, 6 feet, ayan, ah. 6 feet. Ayan. Lifetime, lifetime. Ayan. So, baka naman lifetime. At tagal-tagal ko lang pinopromote yung ano yung lifetime. Baka naman. Oh, nagtumal lang. So, yun na nga mga chupol, no. Punta ko na yung customer ko. Naghintay na. Yeah, peace, peace. Nandito tayo ngayon sa may Internal Covenant sa Memorial Park ng Floridablanca. Kasi ito tinuro ni Mami kung saan ba yung location niya. So, ang gagawin ko po, ipapasok po ako rito ngayon. Doon sa loob na yun. So, kibali talaga madaling daan papunta rito sa may ano, sa may Porac, yung daan niya roon. Yun ang madaling daan doon, papuntang Porac eh. So, wala tayong magagawa, andito tayo. So, dadaanan ko pa yung, bibili kasi ako ng sandok, mga kachupol eh. Yung sandok ang hinahanap ko eh. Ay, may malaking sandok doon eh. So, bibili ako ng maliit. So, okay. Yan mga kachupol, no, kibali, andito tayo sa may San Jose. Purok 6 do, so, kuya no. Ayan, deliver ko na kay ma'am, na sir. Ayan.
Ano yan? Sa inyo yan?
Opo, kibali, itong mga lamesa, amin po to. Diba, pag wala, iba kasi customer, pag nagtatanong, ba't wala daw box? Kasi kinukuha po namin to, sinasakay. Kinikrin po to kasi mabigat to, hindi bang kayang imano-mano namin to kasi isang box na po yan. Yan, mga chupon, no, kibali to, naka-box, isang box tayo, isang buong box na to, ang laman nito 18. Kasi ang dami po nun. Kaya pag di-deliver po sa amin, manaka ano, sa may likod, may trunk, papasok sa garahe, ano sa trunk.
Wala naman lukulukan.
May mga upuan po kami, yung mga ganyan. Mga Uratex, Sophia. Mas maganda rito yung Sophia kasi hindi man po naka-tiles, kaya hindi siya dudulas. Pero pag sa tiles, yung mga Sophia dumudulas eh. Punit. Yung maganda doon, yung Ruby or Uratex na upuan. Monoblock. Sige po, thank you. Thank you po, thank you.
Ingat ka.
Oh, sige po.
Malayo dyan.
Sabagay kasi may part na mahaba doon eh.
Oh, yung Mega Dike.
Oh, may Mega Dike pa.
Malayo yun.
Opo. So dito na lang ako babalik. Thank you, thank you. So andito tayo sa may ito yung pinaka sentro ng Floridablanca natin, oh. Ayun. So andito tayo sa may sentro ng Floridablanca, mga chupol. Ayan, iba ang init kasi, hanggang alas 12, tirik na tirik yung araw. Ano si Kuya, tanong natin. Kuya, pwede magtanong, saan po yung papuntang San Fernando rito ngayon?
Ito, dito.
Ito. Ah, ito. Di ba sira yung tulay dyan?
Gawa na.
Ah, pwede na. Ah, okay. Ayun. Oh, thank you. Ang pangalan mo, kuya?
Alfonso.
Ayan, Alfonso. Thank you, kuya. Kuya, thank you. Ayan. Ah, wala nang ano. Ito. Ah, opo. Ah, sige po, thank you. So, ayun, gawa na rin tuloy mga chupol. Okay, bali. Dito na tayo dadaan yan. Eh. Dito na lang yung video natin, no? Bali, na-deliver ko na yon. Then, para may pundo ulit, para pag order yung customer ko, may di-deliver ko agad to. So, yo, peace!